Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inokray ng mga netizen si Chloe San Jose dahil sa pagsama niya sa kanyang boyfriend na si two-time Olympics gold medalist at Filipino pride gymnast Carlos Yulo sa isang press conference. Sa video na inilabas ng Manila Standard patungkol doon sa presscon na isinagawa ng Arena Plus, tila hindi nagustuhan ng mga netizen ang presensya ni Chloe roon. Marami ang nagsasabi na dapat ang kasama ni Caloy ay ang kanyang coach or trainer, at hindi si Chloe. May mga nagsasabi rin na feeling asawa si Chloe at ikinukumpara siya kay Jinkee Pacquiao, misis ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Narito ang ilan sa mga komento ng netizen. Bakit hindi yung coach ang kasama niya dyan? Makapag-share man lang sana yung coach ng mga experiences nila at hirap na pinagdaanan para sa Olympics. Nakakaloka yung G F A. Though kahit supportive ka, sana man lang hinayaan mo na coach, trainee ang katabi niya. Gusto din niya makilala sa buong mundo, kaya lahat ng paraan gagawin. Bigyan ng jacket yan, solid kapal. Medyo nagegets ko na yung nanay ni Carlos Yulo kung bakit ayaw niya sa G F. Feel na feel ni Madam. Caloy, wake up your mind. Dapat family mo kasama mo. Kahit hindi family kasama dyan, yung coach sana. Red flag talaga. Samantala, kung babalikan, naging matunog ang pangalan ni Chloe ngayon, after manalo ni Caloy at dahil na rin sa mga controversy na sinabi ng mother ni Caloy tungkol sa kanya. Nabanggit ni Angelica Yulo sa isang panayam na bukod sa usaping pera, isa sa mga hindi nila pinagkakasundoan ng anak ay dahil kay Chloe, na feeling daw ng madir ay inilalayo ang anak sa kanila. Bilang buwelta sa sinabi ng kanyang future mother-in-law, nagpakawala ng isang makahulugang Facebook post si Chloe. Aniya, "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this. Pero wait ka lang, tapusin lang po namin yung vault finals. Paki-on na your comment section po ah, di yung nagdi-delete ka pa, plus off ang comment section." Ginaya rin niya ang controversial umanong post ni Angelica na pumapabor sa Japan na nakasungkit ng gold medal habang panlabindalawang pwesto ang anak. Japan pa din talaga, lakas, but malakas din naman si Carlos Edriel Yulo. God is with him, aniya. Dahil sa post na ito ni Chloe, halo-halo tuloy ang tingin ng netizens ukol sa kanya. May mga nagpayo sa kanyang kahit na anong ipukol daw sa kanya ng ina ng kanyang boyfriend ay huwag na lamang itong patulan dahil kabastusan daw ito sa magiging biyenan niya sa hinaharap. May mga nagsasabi namang tama lang ang ginagawa niya dahil nakakaladkad ang pangalan niya sa naging pahayag sa panayam ng ina ni Caloy. Samantala, nagsalita na si Caloy tungkol sa mga sinabi ni Angelica tungkol kay Chloe. Alam ni Carlos na una pa lamang ay hindi na bet ng ina ang jowa para sa kanya, kaya hinuhusgahan nito ang pananamit at akto ng pagkilos. Sinabi ni Carlos na may sariling income o pinagkakakitaan ng kasintahan kaya hindi raw totoong huhuthutan lang daw siya ng pera nito.
Humingi naman ng tawad ang kanyang ina matapos niyang punahin si Chloe. Sa ginanap na press conference nitong Miyerkules ikapito ng Agosto, sinabi ni Angelica ang dahilan kung bakit niya pinuna ang jowa ng anak.
Walang ibang hangad ang isang ina kung hindi ang ikabubuti ng kanyang anak at sa bawat miyembro ng pamilya. Sa paraan ng marahas, maingay, sana'y maunawaan mo na ang intensyon ko ay malinis. Ako ay isang ina na nasaktan dahil ang mabait na anak na pinalaki ko ng maayos at mabuting tao ay hindi na nakikinig sa mga paggabay ng magulang. Kung mali man ang naging pagpuna ko sa nobya mo, humihingi ako ng patawad dahil nanay lang ako na nag-aalala. Matanda ka na, kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. Bukas ang aming pintuan sa tahanan, may pera ka o wala, kung nanaisin mong bumalik sa amin.